Hi, mga amiga. Ningtanaw na po kog salida. Naglagot kong Marites, nagsigig hilak. Nagsighilak si Marites.
Who?
Sa tanggol. Di ko na sige siya hilak. Kada na lang salida, sige hilak.
Who? Your movie?
Oh.
Oh my God, bruh.
<laughs> Maglagot ko yan. Si kinipod si Tanggol. Wa ko kasabot, wa, wa ko kasabot imbis ang iyang inahan mo iyang i-save kay kuan ang lang ay maglagot ko basta maglagot ko maka makakuan maka ma, ma-carried away ko sa salida. Ay, naglagot ko. Imbis gi-save na siya ko nasuko man na hinuon siya gi-save na hinuon sa iyang papa noon. Nasuko man na hinuon siya nga gikulong man siya ni Rigor didto. Unya na di gid mo akong topic pero gikan mo ko didto gud nya pag abot ako pag human na sa na, no, pag human sa tanggol ning ko sa comment section. So nabasahan nako nga message, mga comment, mga amiga. Nabasahan nako nga comment. Miga, maghatagan pa ba uh, maghatagan pod or pa ba ang mga anak ang ang amahan sa imong mga anak? Kuan miga, wala. Kay ang amahan sa aw nakahatag ang amahan ni Kurt, siguro si Kurt mga ang edad murag mga four, five months o four months. Ang last niyang hatag kay katong nag-birthday o nagbunyag si Kurt. Mao to niya wa, wala na kay gi-block man ko ato niya sa WhatsApp. Unya kay nasuko man to siya ngano kunong dili apelyido niya ang gigamit. Ini anak ko nga dili man ka pwede magkuan og apelyido kay kanang kuan man kana ang unsa pa kana wala man ka diri. Di man pwede kay pangitaan man pangitaon man og asa asang amahan kay mopirma atong apelyido nga gibutang sa imuha sa birth certificate sa bata. Unya kang kang Scott kanang kamagwangan nako wala nay suporta maskin hantod karon, maskin ay kontak iyang amahan kuan katong na ana mo kontak-kontak man sila usahay pero usahay ra pero wala na sila, wala na suporta eh. Ko abi abi niyo mga amiga, ako mga ang amahan sa akong mga anak di sa pagpanghambog ha. Ang amahan ang anang usa ma amahan na maestra sa TESDA Don Bosco, maestro. Dili man sila mga kuan, naman sila mga trabaho. Ang amahan ni Court businessman. Kung kung gusto lang jud nako no nga magukod ko or magkuan ko, pwede man. Pwede siguro mangita ko paagi nga murag ako jud ika-sakripisyo kaso lang Kaso lang mahadlok ko nga ang bata kuwaon nila nako. Ang bata kuwaon sila nga kuwaon sa akoa. Mao na selfish ko. Kay di ko ganahan nga di ko ganahan nga nang naay mag co-parenting co-parenting, di ko ganahan ana, amiga. Di ko ganahan nga porket nag nagsustento ka mag mag cooperate co-parenting ka. Di ko ganahan ana. Kay ngano, mga amiga, gusto ko sa kuha lang akong mga anak. Mao na nga wa na ko ning gukod. Kay kung buot ko magukod oy, sulti nako. Pagbuntis pa lang nako nga Scott. Pagbuntis pa lang nako ng Scott, kabalo na ko, kabalo na ko kinsay amahan sa kaba, kuan sulti na unta ko. Kung gusto lang jud ko nga magsuporta, gusto lang jud ko maminyo. Ato lang time gud mahadlok ko magminyo. <laughs> Atong time mahadlok ko magminyo unya naka-meet sa kog afam. Mao to nga mao to nga kuan, ang afam mo ning kuan ako ning so, shoulder sa ako ang expenses. Kani anang promise mo siya nako nga iya ko tabangan hantod manganak ang bata. Unya mao to, mga amiga, nga kanang kuan kanang kana ang ano tawag ani? Kung gusto gusto lang gusto lang gyud nako magukod, ngano man di oy. Pero di lang ko ganahan kay once man gud makasuporta na sila, syempre naa sila right sa bata. O dili ko kuan ana, dili ko dili ko mosugot. Labi na labi na nga dugay wala na, labi na ng mga bata diri nako. Kabalo ko selfish ko sa pag pag sa gikuan ako katong ako mga anak or kuan. Pero one day makasabot ra na sila. Ako ra na sila istoryahan, mga mga dako na makasabot. Si Scott nakasabot naman si Scott, ako mag istorya si, pero makasabot ra na sila og ngano. Makasabot ra na sila og ngano nga ingon ana. Kay si Court dili pa siya kuan, si Scott nakasabot na siya. So mao na nga wala ko nagkuan og, og suporta sa mga bata. Maskin ako naglisod-lisod ko, nagkuan ko, wala. Wala sila kuan. Kay dili naman sila exist, wala na kuan. Dili na ko ganahan nga sana kung mo naon hayahay si Court oy. Hayahay si Court og og nadayon pa nga nagsugot pa ko nga mag-convert kog Muslim. Kaso lang di lang ko ganahan nga akong isakripisyo ang usa ka anak nako. Kay di man niya dawat. Mao na mao na mga amiga. Daghan pa kaayo mo gustong mahibaw-an sa akong kinabuhi, mga amiga. Kanang kuan ba, daghan pa kaayo. Dili pa kay mao ra na akong kuan, wala pa ta nakaabot sa sa wala pa ta nakaabot sa one fourth nga page sa akong istorya sa akong kinabuhi. Mao nang stay tuned lang gyud mo kay og naa koy sa mood magkwento-kwento ko. <laughs> Gi-high blood ko ni Marites og ni Tanggol. Ay nako, sige na, bye-bye na.